Magandang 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 araw po mga kapuso at kapamilya. Isa na namang mapagpalang tanghali po dahil ngayon ay makakabili tayo ng malalaki at murang pinya. Ito ay ihahatid sa atin ni Dan Idol. Pasok! Yes, magandang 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 tanghali po mga kapuso at kapamilya, no?
Tatlo tapos.
Ngayon ay nandito tayo sa barangay Maimpis, City of San Fernando, Pampanga. At nandito tayo para makabili ng pinya, no? Dahil may balita ko ay napakasarap yung pinya nila dito.
Ayun.
At saan ba nanggagaling yung pinya natin?
Tama po yan, tama po. Isabela. Isabela po, sir.
Sa Isabela.
Isabela, Isabela. Opo.
Okay, yan po si Idol. Anong pangalan mo, sir?
Jesus Garma po.
Karma.
Garma.
Garma. Yan po si Idol Garma. Sila po yung may-ari ng pinya na ito, ano? At nakikita nyo, may naglilinis po at may
Tanggal ng mata.
nagtatanggal ng mata.
Sige.
Magkano yung bawat isa, sir?
May 100 po, may 50, may tatlo 100.
So, itong malalaki, 100, ano?
100 po, 100.
So, dito may malalaki 100. Tapos yung medyo maliliit, 50. At saka 90, 80, ano?
Yes, sir, yes.
Yung susunod na sizes, ano? So, sa mga kapitbahay natin dyan, halina kayo rito, dito na kayo bibili, ano? Dahil libre na yung pagbabalat.
Ayun.
At saka napakasarap talaga yung pinya na mula sa Isabela.
Isabela po. Yeah.
Wow naman. Maraming maraming salamat. Ayan po.
Ano pong kanya sa kwan, sir? Pangalan natin?
Okay, mamaya-maya po, ang ating pangalan po ay Dan Balas Lamyong, ang ating account profile. Okay? At maraming maraming salamat. Dito na kayo bibili ng pinya.
Nandito po ako sa Memphis ngayon na nagbebenta po ng pinya. Kaya kayo po ay inanyayahan kong pumunta po dito ngayon at bumili po ng pinya at paubos na po.
Okay, napapansin ko ano na every ilang araw kayo nandito.
Ayan. Every Huwebes po, Wednesday. Ay, ano?
Every Wednesday, Thursday, dalawang araw.
Wednesday, opo, opo, Wednesday, Thursday. Opo.
So,
Hanggang kwan po yun, hanggang sa maubos po.
hanggang maubos. So, katulad niyan ngayon, ay papaubos nyo yan, tapos babalik kayo ng Isabela, Huwebes ulit.
Opo, sir. Opo, tas babalik po ulit kami ng Huwebes po ulit. Opo.
So, kumusta naman ang ating kita?
Okay naman, sir. Pasok naman po pang pamilya.
Para, okay. Ang galing, ano? Ayos. So, sarili nyong tanim to, ano?
Yes, sir. Sarili po.
Okay, okay. So, kaya pala napakasarap, ano? Dahil nanggagaling din ito sa Isabela at iba naman dahil ano kasi karamihan kasi na nabibili namin dito galing Bicol, Laguna, ganyan po.
Isabela. Laguna po. Cavite, opo.
So ngayon naman ay matitikman natin ngayon ang Isabela.
Isabela po.
Okay. So palagay ko natikman ko na yung nabili ko nung nakaraan. So parang mas masarap nga sa panlasa ko.
Opo. Ayun.
Okay. Yan po, maraming maraming salamat, ano? At wag po kayong aalis dahil patuloy niyong panoorin ang ating pagbablog. Maraming maraming salamat po.
At syempre, bago tayo magtapos ay shout out sa ating bagong followers na si James at sa lahat ng followers natin sa araw na ito at sa lahat ng mga manunood. Hanggang dito lang po ang inyong lingkod, Dan Idol, dito lang po sa 24/7 mga kapuso at kapamilya. Maraming maraming salamat po.